Hello po mga kapatid, good morning po sa atin lahat mga kapatid at sa Happy Monday. Naririto na naman po tayo at magbibigay ng reaction po dito sa mga talagang sakalam. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, matagal-tagal din tayo na hindi nakapag-reaction, lalong-lalo na dito kay Carla, no? Ang dami pong nangyari na talaga namang kaabang-abang po dito sa Jomcar. Na ito nga po ay pinuntahan nila Kalingap Rab ang bahay nila Carla dahil grabe po talaga ang pag-improve talaga ng pamilya nila Carla. Ano? Ang grabe, nakakahanga. Ganito yung mga inahangaan talaga ng karamihan na ito nga ay pinasilip nga po yung talagang napakaganda po na bahay nila Carla at ito nga po ay ang laki na ng bakuran na talaga nga naman pong nakakahanga po talaga na ang kalingap. Yung kalingap talaga po kapag tumulong ay tulong po talaga na mababago talaga ang buhay ng ating mga beneficiary kagaya po ni Carla, 'di ba no? Congratulations Carla sa 100K subscriber. Talagang nakakahanga kayo at ito nga po si Papa Jom na nung tinuturoan ka ng mag-drive and na natatawa ako dahil nadulas ang kanyang, alam mo na, nadulas po siya ng bibig niya na natawag niya talagang agom. Kaya mo yan, agom. <laughs> Ano, ang sweet talaga ni Papa Jom, kaya ito po ay talagang nakakahanga po nga. Eh, ito po yung latest na pinuntahan nga po at ni Kalingap Rab at nakita natin yung bakuran nila, may bakod na at ang luwag po. Napakaganda po ng kanilang bahay, yung harapan nila po talaga na talaga po ito po ay kay Kuya James, pinanonood ko po yung vlog nila ni Kuya James doon kay Carla na nandoon din po sila Kalingap Rab na talagang napakalaki talaga po ng bakuran. Tuwang-tuwa po tayo dito sa mga nangyayari po sa Kalingap dahil po hindi lang po talaga nabago. Talagang nabago iyan sa tulong ng mga sponsor at nagmamahal kay Baby Carla, di ba? Kaya ano pa po ang masasabi natin pagdating dito sa Kalingap, di ba? Ako, sa totoo lang mga kapatid, nandyan lang ako, nagsumusuporta. Kaya sana naman po lahat tayo mga kapatid maunawaan nyo kung sino po ang rene-reaksyonan natin dahil po tayo ay reaktor, no? Wag po tayo magsiselos kung sino po ang rene-reaksyonan natin dahil po yan ay sila po ay beneficiary ng Kalingap, di ba? Na lalong-lalo na kung iyan po ay mga Tinutulungan ni Kalingap Rab, kailangan po tayo bilang isang reaktor, re-reaksyonan natin. Magpa-good vibes man o mga negative man po yan, kailangan po natin unawain. At kung tayo man po bilang isang reactor, nagreaksyon tayo sa ibang community sa labas ng Kalingap, ay sana naman po maunawaan nyo kami. Dahil kami po ay content creator na naghahanap din po ng views. Di ba po? Kasi dapat po natin lawakan ang ating pag-iisip. At ako naman po ay hindi basta-basta nagre-reaksyon dahil ayoko rin po na yung rene-reaksyonan natin puro negative, di ba? Kaya tayo po dito ay ako ay nagpapasalamat sa aking mga nagsusuporta po kay Malou Delos Santos na nauunawaan nila po ako. Dahil ako po ay reactor na ayoko naman pong mambalahura at ayaw ko naman pong yung rene-reaksyonan ko ay mababas. Di ba po? Dito nga kay Carla ay ako po ay hangang-hanga sa kanya dahil nandyan na po yung talagang tagumpay bilang isang kalingap na beneficiary ng Kalingap. At ako doon humahanga ako po sa mga sponsor ni Bibi Carla dahil sila po ay tahimik lang. Di ba? Ang iban po diyan kaya nagiging maingay po ang Jomcar dahil yan po ay doon sa mga hindi talaga solid na nagsusuporta po dito kay Carla na mayroon po diyan na iilan-ilan na gustong sirain po ang Jomcar. Kaya sana po maintindihan natin na ang lahat, huwag po tayong padalos-dalos, na huwag po tayo basta-basta na magko-comment ng hindi against po sa mga tinutulungan at pambabas po sa ating beneficiary dahil hindi po maganda ang tayo po ay manira ng kapwa. Di ba? Dito ako sa talagang nalalapit na birthday ni Baby Carla na talagang inaabangan ng karamihan. Halos po umaabang po sa birthday niya, ang kaganapan ng birthday ni Baby Carla, dahil alam naman natin po ang mga sponsor ni Baby Carla, ang daming mga pasabog. Yan po, dyan ako talaga excited sa mga mangyayari dahil nakita ko na po ang tagumpay ni Baby Carla, lalong-lalo na po yung nagtanggap siya ng kauna-unahang sahod niya na talagang yung emosyon niya talaga ay sadyang nakakadala. Ako po nadala sa emosyon ni Baby Carla nang siya po ay nagtanggap ng first sahod niya po dito sa ano, sa YT. Kaya congratulations sa iyo, Carla, dahil naaabot mo na ang tagumpay. Patuloy mo lang yan, Baby Carla, na sana ay yung paa natin laging nakaapak sa lupa para kung sakali man po tayong mahulog o madulas, eh, mababa po ang babagsakan natin. Yun lang ang masasabi ko sa iyo, Baby Carla, na still humble dahil ano, yung pagiging mabait mo talagang bata ay kita na po yan sa ano, sa katayuan. At alam kong hindi ka mataray, alam kong napakabait mo talaga na mapagmahal sa magulang. Kaya tuloy-tuloy mo lang yan po, Baby Carla, dahil yan po ang nagugustuhan sa iyo ng mga tao. Sana ay tuloy lang ang pag makatapos ka sa pag-aaral mo, kahit kayo na ni Papa Joe. <laughs> Dahil alam ko naman na talagang kayong-kayo na, hindi mo niyo na rin masasabing, <clears throat> hindi mo niyo ma rin sabihin na kayo na, pero mga kapatid, nakikita yun po sa galaw, mga kilos ninyo at sa lalong-lalo na si Papa Jom na nasabi na baka daw kayo ang mauna na magpakasal. Yun nga ang biruan ni Papa Dan at ni Jomcar, ni Jomar, na kayo ang sakali ang mauuna. Ay wala naman masama doon na kahit mag-asawa ka na, ay tuloy lang ang pag-aaral. Marami diyan na may mga asawa nang nag-aaral. Kahit dito po sa Italia, ang tatanda na nila, ilan na ang anak nila, patuloy pa rin sila nag-aaral dahil gusto pa rin nilang matuto. At pagdating ng araw, sa kinabukasan nga ba, sabi na yung aking anak ng aking employer, kung kailan po tatlo na ang anak, kung kailan po matanda na, sa kanya ipinagpatuloy yung naudlot niyang pag-aaral. Kaya hindi mahirap po sa isang tao na mag-aral kung gusto. Yun po ang ano doon. Dahil kahit pilitin natin man ang isang tao na mag-aral, mag-aral, kung ayaw ng mag-aral, wala pong magagawa. Dahil tayong mga tao, may kanya-kanya tayong gusto talaga na o pamamaraan, di ba? Minsan gusto natin gawin, hindi naman natin kayang ng bulsa. Yun po ang marami pong mga bagay na tayo isinasang-alang-alang. No, kaya natin pag-aralin ang ating mga anak, kung ayaw naman ng ating mga anak, wala tayo pong magagawa. Hindi natin po sila mapipilit. Sayang lang po na gumagastos tayo kung wala naman pumapasok sa ulo. Hindi nila talaga gusto, di ba? Ganun lang po yun. At hindi po tayo yung sasabihin na, ay, ganito, ganyan, ay Sana po ay lagi tayong thinking positive kasi kung puro negative po ay wala pong mangyayari sa buhay. Ano po? Basta ako kay Baby Carla, congratulations at tuwang-tuwa nga ako doon sa episode 72. Talagang napakaganda po talaga ng ano, talagang doon talaga naging emotional lahat po dahil nung sinasabi ni Papa Jom na nagpaalam na nga ito sa kanyang magulang na mahal niya na si Bibi Carla at sila na. Alam mo, ako'y doon na nung tumayo si Bibi Carla na sabi niya, "Nakakaiyak naman." Doon ako po talagang tawang-tawa talaga na alam niyo, ang cute talaga ni Bibi Carla na siya ay tumawa. Yung tawa ni Bibi Carla talaga, doon ako na nakukyutan na inosenteng inosente talaga yung kagandahan niya, di ba? Kaya tayo mga kapatid ay suportahan na lang natin po ang Jomcar. Huwag na natin i-bash at abangan po natin ang nalalapit na birthday ni Baby Carla. Sa ngayon pa lang, Baby Carla, binabati na kita na advance happy birthday at congratulations sa mga natatanggap mong blessing. At sa tuloy-tuloy lang po yan mga kapatid para yung suporta natin dito sa mga beneficiary ng Kalingap. Bilang isang Kalingap, magsuporta na lang tayo at wag na tayong puro negative po mga kapatid ang ating nasa isip, puro yung pambabash. Kung talagang tunay tayong nagsusuporta, mahalin na lang natin po ang bawat isa. Yan lang, sa suportahan po natin ang Jomcar, tuloy-tuloy lang at abangan natin ang birthday ni Baby Carla at nalalapit na. At siyempre naman po, suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Kalingap Rab, at si Jackie sa aking inaanak na congratulations baby, no, at sana baby girl na nga, at palagay ko ay baby girl nga ang iyong anak. Nakakatuwa. Ang dami ko ng apo. <laughs> Dumadami na ang mga apo at pag-uwi ng lula ay pasalubong. <laughs> Ayan mga kapatid, at thank you so much sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos, na mga nagsusuporta. Thank you so much sa aking mga kaibigan at sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much po. Paalam. Bye-bye.